Warning lang sa mga nanonood sa atin, especially sa mga thirdies natin dyan na religious. Kasi baka alam ko sa mga religious talagang mga tao at sa mga naniniwala sa mga usapin ng mga demonyo, I know naiisipin nila to. So kung hindi ka komportable sa ganitong usapan, pass ka na lang muna. Pero sa mga kagaya ko na curious din talaga, nako, pakinggan niyo yung kwento natin ngayong araw ha. Hindi naman kasi talaga ako religious personally, kaya hindi ko iniisip din yung ganitong mga usapan. Although, pag mga horror-horror, pag fictional, I do think mas nakakatakot yung mga demons kumpara sa mga ghosts at saka mga monsters. Kasi parang mas malakas sila para sa akin at mas may mga capabilities silang manakit. Yeah, yan ang para sa akin, opinion ko lang yon. Anyways, bago tayo magpatuloy, mag-like, subscribe, and hit the notification bell kayo. May 500 Gcash giveaway tayo. Sagutin nyo lang yung question of the day sa dulo ng video natin. Ito yung kwento. Noong July 1948, no, sa dulong part na daw, no, huling mga labanan na sa tinatawag na 30 Years War, nag-loot itong Swedish Army sa city ng Prague. Ito yung Prague, no, napakaganda niyan. Isa sa mga gusto kong puntahan eh. So, niloot nila yung Prague at isa sa mga nakuha nila yung isang libro na nagngangalan na Codex Gigas or Codex Gigas. Hindi ko alam kung paano banggitin. Ito ang isa sa mga pinakasikat daw, sabi, na pinakamalaking libro sa mundo. At dahil sa laman nito, papakita namin mamaya yung mga inscriptions, mga pictures. Tinawag ito na The Devil's Bible. Eto na. So, ito yung pinakamalaking medieval Bible sa buong mundo. Kung makikita nyo, 36 inches siya. At 75 kilos yung bigat. Sabi pa, nakita ko, hindi to kayang buhatin ng mag-isang tao lang unless siguro kung maskulado. Usually, dalawa daw talaga yung nagbubuhat nito. Kasi kung makikita niyo yung mga larawan, ang laki talaga at saka parang solid yung ano, solid yung mga materyales na ginamit sa libro. Ang laki niya. Eto pa, habang nagbabasa-basa ako, dahil Devil's Bible nga ito, hindi ko rin alam kung bakit, no? Pero yung facade daw, no, yung labas, allegedly, yan daw ang itsura ng langit. Hindi ko alam kung metaphorical or literal na gano'n yung sa tingin nila itsura ng langit. Pero yun yung mga nababasa ko. Hindi ko na rin kasi nabasa yung buong libro kasi ang laki nun, <laughs> di ba? Anyways, ito yung sabi-sabi. Dahil Devil's Bible daw, di ba? Bakit devil? Ayon sa kwento-kwento, nagawa raw ang libro na to dahil nakipag-deal ang isang monghe kay Satan. Yun yung, ano, yung kwento, yun yung legend. Pakita natin, ang dami picture ni Satan doon sa libro. Pakita natin dyan. Nakakatakot na nakita ko rin, nawiwindang din ako. Feeling ko mananaginip ako pag tinignan ko siya. I-execute daw kasi yung monghe dahil sa krimen na ginawa niya at binigyan siya ng deal for some reason na kung makakapagsulat daw siya ng isang magandang libro overnight, eh mapapasawalang bisa yung krimen niya. For some reason, ganun yung kwento. So yun na nga, nakipag-deal siya kay Satan, thus, yung Codex Gigas. In English, no, yung literal translation niya, the Giant Book. So, ayun yung kwento. Nakakatakot. Tatanungin ko kayo, no, kung bibigyan kayo kunyari ng pera, kasikatan, or kung may mahal ka sa buhay na mamamatay kunyari, ang tanging magagawa mo lang ay makipag-deal kay Satan para masave. Gagawin mo ba? Pag kailangan, kailangan na. Naku, i-comment niyo yan sa ilalim. Eto naman, yung kanina legend lang yon. Pero ayon sa mga historians, although wala silang proof talaga dito, sa pag-aaral lang nila, tinatansya nila na 20 to 30 years daw isinulat itong libro na to. At may proof sila na makakapagpatunay na isa lang yung nagsulat. Imagine mo, napakalaki nun. Tas hindi ko alam kung gaano kalaki yung font nun. Ang daming content nun. So isa nga lang daw yung nagsulat. Hindi ko alam kung yung monghe ba talaga siya. Pero walang nakakaalam kung sino ba talaga siya. Yun, wala silang record na ganon. So ayun, sa tingin ko curious kayo ngayon lahat. Sa iniisip ninyo, ano kaya yung laman nun? Bakit Devil's Bible? So nag-search ako, no? Tinignan ko yung mga komento ng mga tao, kumbaga yung mga buod online. Ito raw yung laman ng Codex Gigas. Basically, isa daw itong kopya ng Bible. So lahat ng laman ng Bible, nandun daw sa Codex Gigas. Pero, initially, ginawa daw ito as historical text, no?
So meron dong historical text, may mga dokumento, may mga picture ng mga demonyo, and langit apparently, at meron mga magic formula at saka spell. So doon ako napapaisip, kung may magic formula at spell, sino kaya nagsulat? Mga witch kaya ng medieval times, ganun. At para saan? Siyempre hindi ka naman magsusulat ng walang magbabasa ng sinulat mo. Kanino intended itong book na to? Kaya tinawag siya na The Devil's Bible. Kakatakot. Kung makikita mo, napakarami ng mga disturbing na larawan sa loob na hindi ko ma-explain sa inyo isa-isa yan, napakadami kasi talaga. Alam nyo ba yung ano, yung libro ng Necronomicon? Yun usually ginagamit sa mga stories, sa mga movies, na Book of the Devil. May marami din mga pictures, marami din mga spells doon. At yun yung naisip ko nung ni-research ko tong Codex Gigas. Parang yun yung pinaka-similar na nakikita ko. May isang part na kinilabutan ako at hanggang ngayon iniisip ko kung bakit. Pero may isang, hindi siya page eh. Isang part, dalawang page sila actually. Magkaharap. Yung isang side nung picture ay picture of the devil. Tapos yung isa, picture daw ng Jerusalem. So bakit nandun silang dalawa? Eh iniisip ko, may malalim bang kabuluhan? Kaya sa tingin nyo, i-comment nyo sa ilalim kung anong rason na. Pero nakakatakot. Baka may meaning pala siya, di ba? Wala lang, napapaisip lang ako. O, eto. Etong tanong ngayon, Kuya Claro, totoo ba yan? Baka naman sinacharot mo lang kami. Totoong totoo ang Codex Gigas. Makikita siya sa National Library ng Sweden. At kung makikita mo, fresh na fresh pa siya doon. Totoong totoo siya at hindi siya gawa ng fiction. No? Kung makikita mo rin na sobrang gwardyado, may mga giant metal doors. Hindi ko alam kung kailangan mo pa ba magpa-schedule pag pupunta ka dyan. Hindi natin sure yun, pero pwedeng-pwede mo siyang puntahan. Kung makikita mo yung mga detalye ng libro. Sabi nila gawa pa daw sa animal skin to. Isa yun sa mga nabasa ko. Na ganon. So nakakatakot talaga siya. In and out. Pero, eto rin isa pa sa mga hinanap ko. Paano kung gusto mong malaman yung laman niya talaga? Meron ako nakita online, no? Pwede mo siyang i-download or bilhin para malaman mo kung ano yung laman sa loob. Nakakatakot nga lang, especially if in real life, tas mag-isa ka lang kunyari. Nandun ka sa loob ng National Library, di ba? Ng Sweden, tapos titignan mo yun. Paano kung totoo pala yung demonyo na ano, nakipag-deal, tapos nakipag-deal din sa'yo. Parang matutraumatize ako for life pag ganun. So, ayun siya. Kayo yung tatanungin ko ngayon, siguro, bago natin tapusin itong video. Kaya nyo bang basahin yung Codex Gigas kung pag pinakita sa inyo? Masisikmura nyo kaya yung mga pinakita ko mga larawan dyan? Eh, malay, kasi di ba hindi alam? Dito lang din ako curious, hindi alam kung sino yung sumulat. So, ano yung inspirasyon niya? Saan galing yung mga larawan ng mga demonyo doon? Saan niya nakuha yun? Gawa-gawa lang kaya ng isip niya? Or may Pinagbasihan talaga siya? O meron talagang instances na nakapag-usap talaga siya sa demonyo? Yan ang hindi natin alam. At curious lang din ako. Sure ako na merong tao na dahilan kung bakit ginawa to. Hindi naman gagawa ng libro na walang magbabasa. So, kung para kanino man yan, libro na yan, or kung meron mang mga tao sa mundo na meron din itong kopya ng libro na to, baka hindi natin alam. Doon ako curious talaga. Saan gagamitin? May mga sumpa ba doon sa libro? Paano gagamitin? May mga nagtangka na kaya na gumawa ng mga sumpa, yung mga spells doon? Curious ako. At nagwo-work kaya di mga ganon? Hindi kasi ako paniwalain sa mga superstitions talaga. Pero pag ano, nakakatakot syempre talaga. Takot din ako sa multo kahit di ako naniniwala. <laughs> Ayun lang. So, uulitin ko lang yung tanong ko ngayon ha, para sa 500 pesos GCash giveaway natin. Kung gusto niyo manalo niyan, mag-like, subscribe, and notification bell kayo. Kung meron kayong sobrang deep na desire o kailangan nyo ng tulong, na ang tanging paraan lang para makuha nyo yung gusto nyo na yon o kailangan nyo na yon ay makipag-usap at makipag-deal sa demonyo, gagawin nyo ba? I-comment nyo yan sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam.